Uy, ayun oh. N MAX version one. Ang ganda ng kulay mga boss. So, second hand unit. Nabili ni Bossing nung wala siyang kasamang mekan-, mekaniko. So, di umano, naghalo yung coolant at langis daw nito nung idinrain yung kanyang langis. Ayan, twenty-nine thousand plus lang yung odometer, no? Batang-bata. So, checkin natin kung ano ba yung issue, kung bakit naghalo yung coolant at yung langis ng motor na ito. Check natin mga boss. Yun, no? N MAX version one mga boss. Napakaganda ng unit. Napakasariwa pa. Ang ganda pa ng kulay. So, second hand unit, binili ni Bossing. Nung pina-change oil niya daw, kulay chocolate daw yung langis. Checkin natin kung may tama ba ang head, head gasket, o mechanical seal. So, yun lang po yung pwedeng problema ng isang motor para maghalo yung coolant at yung engine oil ng inyong mga motor. Especially liquid cool kagaya nito. So ito mga boss, pinapainit ko yung motor. Ayan, kita nyo naman. Naririnig nyo, naka-idle. Pinapainit ko kung bubulwak ba itong radiator na ito. Kasi kapag may tama ang head nito o head gasket, dapat pag ito nirev ko, bubulwak. Pero sa nakikita nyo, vibration lang. No? Kaya medyo may tumatalsik. Vibration lang po yan ng motor. So para sa akin, goods yung head nito at head gasket. Walang dahilan para buklatin yung makina ng motor na ito. Kung mechanical seal naman yung dahilan kung bakit maghahalo yung langis at coolant, eh hindi ko rin po yun nakita. Sapagkat ang motor po ito ay tumakbo na ng one hundred ninety plus kilometer. Nag-Maynila pa daw si Bossing. So kung may tama ang mechanical seal, dapat chocolate na yung langis nito. Pero hindi ko po yun nakita. At ipapakita ko rin po sa inyo yung kanyang radiator cover, no? Kung talagang may tama yung mechanical seal, head gasket o head, dapat kulay chocolate na, no? Yung kanyang engine oil at yung kanyang coolant kung naghalo. Pero wala. Wala talagang senyales na naghalo. So maaaring binili ito ni Bossing, wala talaga siyang kasamang mekaniko. No? Maaaring, maaaring na top overhaul. Ayan, kita nyo naman yung radiator cover. Sobrang linis. No? Kung nilinis man ito, maaaring may tira pa. Pero wala talaga. May unit tayo dito, Mio i one two five. Nagpa-top overhaul sa kasa. Ngunit ang nangyari, namamatay-matayan si Bossing sa takbo. Hindi ko na lang babanggitin kung saan kasa dahil hindi ko na rin naman tinanong.
Totoo yan, nagana pa yan.
Itinama na lang natin yung R P M. Ayan.
Ibig sabihin, nasa isang daan na yan.
seventy thousand plus yung kanyang odometer.
Baka.
Nagpa-top overhaul sa kasa. After nun, namamatay-matayan. Itinama na lang natin.
yung mga parameters. At ito naman, Aerox version one. Stock up yung bushing. So si Bossing wala naman sinisisi sapagkat siya ay nagdi-D I Y ng C V T cleaning at pagbabaklas ng kanyang C V T. Tinanong ko siya kung ginagrasahan niya, hindi daw. At ang pinanlinis niya, tubig at sabon. So ayan ang nangyari. No? Maaaring nangalawang or may tama yung kanyang bushing. Ayan, kagaya ng aking sinasabi, yung kanyang collar bushing, ayun. No? May poknat. Ayan, no? Malalim. So ayan po, yung naging dahilan kaya stock up at hindi mabus-, mabunot yung kanyang collar bushing. Sumabay na rin yung backplate. At ipapakita ko sa inyo yung kanyang sigunyal. Ayun, may kamot talaga. Malalim, no? Nag-stack up yung kanyang collar bushing. So hindi masamang mag-D I Y. Dapat lang naiintindihan mo kung ano yung ginagawa mo pag nagdi-D I Y ka. Ito naman, may pyesa tayo. Bell P C X one sixty. Hindi ko alam kung anong brand. Hindi ko alam kung kanino binili o kung ano man. So pinapagruban ni Bossing P C X one sixty. Ayan. So testingin natin gawin. Ito yung kanyang pulley at yung kanyang drive face. Ayan. Medyo bago pa. P C X one sixty mga boss. Nakalkal ko na yung kanyang pulley. Ayan o. Yung pliable ram. So didigrehan ko na lang at gugruban yung bell ni boss na hindi ko alam kung anong tatak. At eto na yung Aerox. Nabunot na at naikasa ko na yung kalkal pulley, degree at regroove bell. Testingan na. Yun o, sagad na sagad mga boss. Talaga namang nag-uumapaw. At balikan naman natin ulit yung P C X one sixty. Eto na. Nagrubang ko na yung bell. Napa-X X yung groove kanina. Ayan. Fine linear groove pa rin yung ating tirada dyan. Yung pulley at yung drive face, nagawa ko na rin. Nare-angle ko na at nakalkal ko na po yung pulley. So ito hindi ko matetesting kasi iniwan ito ng may-ari. Kaya bahala na yung may-ari nito na mag-testing at magbigay ng feedback sa atin. So aantayin ko na lang na kunin ito na may-ari, no, para matesting niya sa kanyang motor. At ito pa nga pala yung iba sa ating mga ginawa kanina. Ito yung Aerox, yung pulley at drive face. Bago ko kalkalin, digrihan at kurban. Ayan na yung pagkatapos. At yung iba't ibang klase motor na ginawa natin ngayong maghapon at hindi ko na nga napicturan hanggang gabi. So ride safe po. God bless and ride safe.